Na panibagong video na naman ang ating pagsasamahan sa oras na to. At sa oras na nga ito guys, narito tayo ngayon sa Garden Hope ulit para may gagawin tayo. Mag-harvest tayo ng kamuti tops. Oh, kamuti or sweet potato. Yes, sweet potato. <laughs> Ayan, laman pala kasi, diba? Ayan. Titingnan natin kung pwede na siyang i-harvest. Siyempre, uh, kasi kailangan na natin siyang paltan ng tanim kasi magkakaroon tayo ng bisita from the other country. Yes, from the other country. Ayan. <laughs> So, samahan nyo guys kami or ako o tayong lahat na mag-harvest o manghukay ng kamote for the this video. And syempre ito ang ating ganap for today. Uh, manguha tayo ng kamote. So maghukay-hukay tayo, magkoy-koy-koy-koy-koy diyan para meron tayong makain. And syempre, uh, kailangan kong bilisan na at uh, may gagawin ako. Iiwan ko muna kay Tito ang paghuhukay ng kamote kasi meron pa po akong gagawin sa baba. Meron pa po akong misyon na gagawin. So, iwan ko muna kay Tito ang pagkukuha ng kamote, paghuhukay. Tapos babalikan ko siya mamaya after. And may mahalaga lang po akong gagawin sa baba for the this day. So, ayan si Tito. Si Tito na po yan, hindi na po ako. Ah, nanguha po siya ng, pinagpatuloy niya yung paghuhukay ng mga kamote. Ayan. Si Tito Freddy, ang Tito ng bayan. Ayan. So, sa mga oras na ito, ayan, hindi na po nasiyahan. Binungkal na po para tuloy-tuloy na ang pagtatanim niyan. So, habang nagbubungkal siya, may nakukuha siya diyang kamote. And syempre, na ito na po yung mga marites ng garden char. At ayan, habang sila'y gagawa ng lagay ng tubig parang pandilig sa halaman, at tayo ay pupunta na sa ating misyon kasi kailangan na natin gawin. Ayan, maghahatid po tayo ng bigas sa mga senior citizen o P W D o may mga sakit sa oras na to.
Ayan, maghatid tayo kay Lola. Lola! Ayan, si Lola po ay isa namin sa mga bini-, bagong beneficiary. So may dala-dala po kaming kaunting tulong para kay Lola. And salamat kay Kit na tumutulong sa mga matatanda at sa may mga sakit. Salamat Kit sa iyo. God bless sa iyo, sa ating sponsor. At syempre sa Puso ng Ama. Ayan, partnership by Puso ng Ama and Kit, uh, Friends. Ayan. So thank you so much sa inyo, Kit. And syempre si Lola is, uh, matanda na, hindi na makapaghanap buhay. So ayun, kung meron man naghahanap buhay sa kanya ay syempre, uh, hindi sapat. So kaila-, kaya kailangan natin tulungan si, si Lola para kahit pa paano naman is, uh, maramdaman niya na may nagpapahalaga pa rin sa kanya sa kabila ng, uh, siya ay matanda na. And another, uh, tutulungan natin si tatay. Si tatay is, uh, dati namin volunteer. Uh, ngayon, uh, syempre wala na siyang trabaho tapos senior na. Ayun, tulungan natin siya na kahit pa paano ay makaraos sa pang-araw-araw na buhay. Ayan. So hopefully magpatuloy itong ating ginagawang to para mas mala-, marami pa tayong matulungan ng mga tao. Ayan.
Ba yung ano?
Bubuhat pa.
Oo, yung malaking buhat.
O, picture tayo to. Okay. At ayun, nakasalubong natin si Lola, isa sa mga tinutulungan natin yan. So nabigyan na natin yan. So at ito naman si Jocelyn. Ayan, at si tatay. So isa sa, si tatay isa rin sa mga tinutulungan ni Kit na kahit pa paano ay, ah, makaraos sa pang-araw-araw. So maalam kong malaking tulong to para sa kanila at sana ito nga ay magpatuloy para marami pa pang matulungan. And syempre, meron pa tayong isang pupuntahan na tutulungan natin sa araw na to. So, ayan si Tita Bing, nakita niyo si Tita Bing. Ayan, dito na po tayo sa isang tutulungan natin.
Magkano? Magkano upa nila dito? Dalawang libo.
Masok ko, yung matatangkad.
Pasok na, meron ko. Dito na tao. Tao po. Dito po. Pasok po. Silang dalawa lang mag-ina.
Ano nangyari?
Na,
Maliit mo ba na dito?
na sakit nga yung dito niya, oh. Ito po yung iniinda niyang sakit. Tapos ayan na magka yung ano niya.
May opera kasi yan siya. Di ba operada siya?
Pasok po kayo. Pasok po kayo.
Patingin mo sa niya.
Ingkoy, nahanap kita eh. Ay, naku.
Pasok lang.
Pasok po.
Nandito na si, ano, Tita Noel.
Eh, ano, ano, man, manong, ay, manugang.
Ayan o, may kunting tulong na, may kunting tulong na bigay sa'yo.
Kagabi nandito kami.
Malaking tulong na rin yan.
Oo naman.
Oh, dito may picture.
Nahanap-hanap kita eh.
Dapat buksan yan, oh, para may ventilation. Yung circulation nila ng hangin.
Oo nga.
Oo. Ay, buksan mo nga pala, Pin. Ano yun?
Yan.
Okay na ito dito kahit mangupahan kayo.
Huwag mo isarado.
At least, kayong dalawa lang.
Yan. Kasi maha, para yung hangin.
O, yun nga sabi ko. Ano yung naapakan ko, Nay?
Sila sila dito.
Sabi ko para wala nang mag, ano, sila na lang na dalawa. Ito po yung kasi yung anak niya may trabaho.
Naghahanap buhay, ah.
Oo, kaya pagdating ng gabi, min, ano oras ka nakadating rin?
Hmm. Ay, sino magbabantay sa kanya pag nasa trabaho siya?
Wala, siya lang. Kaya pinupuntahan namin.
Hmm.
Ingkoy, ito yung tulong ng T N A.
Ito may bigas ka, oh.
Sa'yo, may bigas, may sardinas, may biscuit.
Hmm.
Iyan yung ano namin sa'yo.
Yung, pa, yung dito ko niya kasi iniinda niya. Ito yung ano niya, oh.
Dalawa.
Kasi yung sa x-ray, pinaano namin, pina-x-ray ko siya, sabi ng doktor, nagsisimula nang mag-ano yung, ano niya dahil sa edad nga daw niya, ano na.
Anong opera niya?
Ano ba opera mo dati, ate? Appendix.
Huh?
Inopera ka sa appendix.
Ano yan, te? Uric acid yan.
Oo.
Uric acid.
Taas ang uric niya.
Mataas yung ano ng ano niya.
Mataas ang
Oo, di, pina-check up ko na to eh. Ang taas ng ano niya sa urine.
So, yan si nanay. Ah, sana is ah, isa siya sa patuloy nating matulungan ah, hangga't meron tayong ah, sponsor from Kit, ah, sikapin nating matulungan siya. And sa another ganap pa naman po sa araw na to, syempre po dahil tayo nag-area, nagutom tayo, ayan, magluto na po ng ating hinukay na kamote. So, maya-maya po ay luto na po yan. Yan. So, nagbabalat na po sila tita, tito, ayan, ng kamote at balinghoy. So, in one, two, three, sharan, luto na. Ito na po yung binalatan. Agad-agad, yes po, agad-agad, luto na. At tayo ay nagutom na sa ating pag-area, ay ating itong memeryendahin. O, diba? O, may balinghoy at merong kamote. O, diba? Instant merienda. At hindi na lang pala ito merienda, pwede ko na rin itong lunch, no? Dahil late na. So, bilisan na natin dahil marami pa tayong gagawin. May trabaho pa tayo na gagawin sa mga sandali at susunod na mga oras. Kaya hanggat dito na lamang po.
ang ating video sa araw na to, sa ganap na ito. So ito ang ating mga ganap. Paalam, bye-bye!